Hello guys, good morning. Weekly routine namin ay magpunta ng San Franz para mag-dialysis si Papa Jun. Ayan, tamang-tama, walang klase sila ni Princess, kaya isinama na lang namin ang bata. Twice a week ang dialysis ni Papa Jun, guys. Pero sa isa ka semana, kaisa na lang kami magpa-dialysis kasi nga wala talagang budget sa pamasahe, guys. Kawawa naman si Papa Jun, hindi niya talaga mahabol-habol yung income niya sa pamasada. Tamang-tama lang talaga, pambili ng ulam, baon ng mga bata, bili ng bigas. Kaya wala na talagang budget sa pamasahe niya, guys. Kaya once a week na lang talaga si Papa Jun naga-dialysis. At ang sabi ko lang sa kanya na wag lang siya magkain ng mga bawal. Buti na lang din at sumusunod din si Papa Jun. Ayan guys, second shift siya at mag-start ng 10 a.m. Tapos, alas 2 matapos, guys. Kay 4 hours. Then, naka-diaper pa talaga yan mga pasyente. Kasi baka makaihi sila, paano na lang, magtanggal-tanggal na naman ang kanilang lawig. Ayan, tapos na ng 4 hours si Papa Jun. Ayan si Princess namin, oh, nagsama na. Picture-picture lang daw muna kami. Kasi, family bonding. Sinamahan na lang namin si Papa Jun. 10 a.m. ang starting niya, 2 p.m. ang end. Ayan, natapos na siya, guys. Yan na ang life ni Papa Jun. Si Lord na lang ang nakakaalam. Magbigay siya ng favor kay Papa Jun.